Hi guys! So ayan, for today's video, magbibilang kami ng aming naipong coins. Ayan, ito yung tagpipiso. At nandito naman yung lima, sampu at twenty. So ayan, marami-rami to. Let's go! So ayan, nakabuo kami ng four hundred thirty pesos sa tag piso. So dito naman tayo sa five, ten, at twenty pesos. So ayan, may nakasama pang dalawang one hundred na papel.
May fifteen thousand sana to guys.
So let's go!
Naunahan ako ni Missus Sinabi ko kasi kaya nalaman niya na may fifteen thousand dyan. Kung hindi, gulat siya, no? Gulat siya kung hindi niya na ano yung fifteen thousand. Dahil alam niya ay lima, sampu, twenty lang.
Ayan, may dalawang ano, isang daan.
Dalawang ubi akong hinulog.
Ayan, eto naman yung aming naipon sa five, ten, fifteen. Oh, asa na yung dalawang hundreds?
Ano?
<laughs>
Kinuha mo na yung ano eh.
Alin?
Kinuha mo na yung fifteen K. Kaya wala na, di mo na na mabibideo dyan.
So, eto na yung... Hawakan mo. Hindi maayos. So, eto ay hundreds ang ganito. So, meron tayong five hundred, five hundred ang kada pag ganon. So, meron tayong one, two, three, five, plus three hundred three, eight, plus two hundred, three, eight,
four thousand.
four thousand, ten, twenty, thirty-five. So, ayan.
Uh, may dalawang coins pa dito na error. Error yung isang piraso. So, ayan. Yung malbar niya, misalign. Ito yung tama. Hmm.
Baliktarin mo. At hindi, pag ganito.
Hmm.
So, ayan. O, tingnan nyo yung kanyang pagkakaiba. So, ayan. Ah, di ba? Mali yung isa.
Ito yung tama at ito yung error. So, may error coins tayo. Pwedeng pang po sa mga bumibili ng coins. May isa tayo ditong error coins.
Tingnan naman, oh. Baliktaran, oh. Baliktaran yan, error. So, okay na.
So, ayan. Nakaipon kami ng four thousand four hundred sixty-five. O, diba? Ano lang to, yung mga barya niya lang na naiipon na pagbibili ng mga mga feeds, ganun.
Feeds.
Kung anong bibilihin dito sa bahay. So, ayan.
Yan yung sukli na itinatabi ko lang.
Yan yung naipon namin. Oh, ayan. Okay na? So, ayan.
Oh.
So, ayan ang aming naipon. Oh.
Uh, okay, bye-bye.
Bye!
Thanks for watching.